Batman, ay dumating din yung aking buyer ng kambing.
Oh.
Na taga-Taal, ay ako'y katarato ko na yun. Ako ngay nakahingi na ng down, nakapagbigay na sa akin ng dalawang libo at pagbalik na huhustuhan.
Oo. Oo.
Ay nung kinuha ko eh, nung makita eh, ba't daw sugat ang matanggay at ay ba't gay kaya ni sugat ang palibot ng mata? Sabi ko, ay, ay hindi ko alam, kakakoy kanina eh, ayos pa yan eh. Ay kakoy tatanong ko nga din kay Batman kung ba't ari nagkagarna eh. Ano kang ginawa mo doon sa kambing at mm, sugat ang palibot ng mata?
Ano kinuha ko yung pilik? Aking pinatuyo at aking gagawin singsing.
Ah, gagawin pala singsing. Ay nangayaw tuloy yung buyer eh at mm, taga-Taal nga ay sabihin pala eh, padadamihin daw. Ay pag, ay pag pumutok daw ang bulkan ay di mapupuway nga wala ng pilik.
Akala,
Ay nangayaw ay hindi binili.
akala ko naman ho'y kakatayin eh. Kaya kinuha ko yung pilik. Aking pinatuyo.
Ay hindi, padadamihin daw eh.
Hmm, aking isinalugsog sa sanga ng bayabas at aking binilar.
Ah. <laughs>